Concert ni Sharon at Gabby sa U S matutuloy na, K C Concepcion magiging special guest nga ba? Excited na ang lahat sa Dear Heart concert ni Sharon at Gabby sa U S mga ka-showbiz talkies at inaasahan na ng lahat na magiging sold out na naman ito. Mapapilipinas man o Amerika ay buhay na buhay pa rin ang love team ni Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Ang nag-iisang tanong ngayon mga ka-showbiz talkies, magiging special guest nga ba sa concert ng dalawang ito ang kanilang nag-iisang anak na si K C Concepcion? Marami ngayon ang umaasa sa kanilang mga tagahanga na sana ay ito na ang magiging daan upang tuluyan na na magkaayos si Christina at ang kanyang ina na si Sharon Cuneta. At kung hindi man magiging guest sa kanilang concert, ay inaasahan ng lahat na sana raw ay umattend man lang si Christina para magkaroon ito ng panahon na makausap ang kanyang ina at magkaayos na sila. Well mga ka-showbiz talkies, kahit away bati man ang relasyon ni Sharon at K C Concepcion, nandyan pa rin ang pagmamahal nila sa isa't isa. At malay natin sa gabi ng kanilang konsyerto ay masursurpresa ang lahat at magiging buo na naman ulit ang pamilya ni Sharon, Gabby at K C Concepcion. Kahit panandalian lang, at least mapasaya nila ang kanilang nag-iisang anak. Walang anak ang hindi naghahangad ng isang buong pamilya, ngunit tanggap na ito ni K C Concepcion. Inamin na ng dalagang aktres na kung anuman ang meron siya ngayon ay sapat na sa kanya at sana nga lang ito na ang magiging daan para tuluyan ng magkaayos si K C at ang ina nitong si Sharon.